Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ilang minuto na lang po ang inaantay bago ang State of the Nation Address o SONA ni PBBM. Ito po ang Capital Politics Special Coverage ng State of the Nation Address. <clears throat> Sa ngayon po, nagdadatingan na ang mga bisita dyan sa Batasang Pambansa. Dumating na po si bagong Education Secretary Sonny Angara kasama ang kanyang may bahay na si Tootsie. Dumating na rin po sina Congressman Jolo Revilla kasama rin ang kanyang asawa na si Angelica Alita Revilla. Si dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ay dumating na rin po sa loob ng session hall. Siya ang kauna-unahan o doon, isa sa mga unang dumating. Siya po yung upo sa VIP gallery. Dumating na rin po ang YouTube personality at content creator na si Boss Toyo. Si dating o si Presidential Son at Ilocos Norte Representative naman na si Sandro Marcos na anak ng Pangulo, sinabing an hour and a half daw ang itatagal ng talumpati ng Pangulo. Si Senator Bong Revilla at Cavite Representative Lani Mercado ay dumating na rin po sa Batasang Pambansa. Samantala, nagsimula na rin po ang pro-government rally dyan sa may Sandiganbayan para po sa SONA ng Pangulo. Si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. dumating na rin po sa dun sa kanila, as dun po sa SONA ng Pangulo o dun sa red carpet. Si Senator Mark Villar dumating na nga. Alright, si Senator Koko Pimentel, karating lang din, ganun din si Tutok Tuwid Party List Representative Sam Verzosa. Si Camarines Sur 5th District Representative Okay, dumating na rin po sa Batasang Pambansa si MMDA Chairman Don Artes, ganun din si Presidential Advisor on Poverty Alleviation, Attorney Larry Gadon. Alright, lahat po ng binasa nating balita ay nanggaling mula sa GMA Integrated News at ABS-CBN News. Alright, si Senator Chiz Escudero kasamang may bahay, o si Senate President Chiz Escudero kasamang may bahay na si Heart, ay naroroon na rin po sa session hall, sa Kongreso para nga sa SONA ng Pangulo. Ngayon din si Camarines Sur Representative Miguel Luis Villafuerte kasama si kanyang asawang si Miss Universe Philippines 2017 Rachel Peters Villafuerte na naroon na rin po sa batasan. Alright, yan po muna mga pinakasariwang balita kaugnay ng State of the Nation Address ng Pangulo. Tutukan po mamaya eksaktong alas 3:30 at 59 <laughs> minutes from now ang ating special coverage ng SONA ng Pangulo. Manatili po nakabantay ito sa Capital Politics para po sa SONA ng Pangulo. Mamaya po alas 3:30 simula na po ng ating special coverage. At yan muna ang mga pinakasariwang balita kaugnay na po itong State of the Nation Address ng Pangulo. Tuloy-tuloy lang po tayo magbabalita hanggang sa SONA. Yan po muna. Ako po si Ethan Ramos. Magkita-kita tayo mamaya alas 3:30 dito sa State of the Nation Address special coverage. Magandang hapon, Luzon, Visayas, at Mindanao.